Maraming nagreklamo.
Dahil ang Siopao po niya ay fifteen pesos, dapat daw po ay sixteen pesos ang Siopao. At ang five pieces naman ay twenty-five pesos. Isang mapagpalang araw pong muli mga kasaludo. Panibagong araw po tayo, panibagong vlog tayo ngayon. Dahil ngayong araw pong ito ay Lunes, uh, umpisa po ng pasok ng aking bunsong anak na si T J C ay inasikaso ko po muna siya. At habang binibihisan ko po yan ay sabay naman po siyang kumakain. Nagpahanda po siya ng itlog at saka hotdog. At uh, ito na nga po, ihahatid po siya namin ng aking uh, mahal na kabiyak. At pagkatapos po namin siyang ihatid ay may pupunta naman po kami saglit ng aking misis. Then ako po ay pupunta na noon sa opisina ng ating mahal na Mayor Sali para makipagkwentuhan. Ay, ay daming-daming views ng iyong uh, Siopao at saka siomay. Tapos sige, hindi mo pala napapanood?
Dikipad nga po ang cellphone.
Ha? Inano?
Dikipad po ang cellphone.
Ah, dikipan ng cellphone. Pwedeng manood doon. Pwedeng manood doon. Ay talagang ang daming nagsasabi, masarap daw talaga yung iyong Siopao ay. Ha?
Tumilong ang ina mo.
Ay ano na yan?
Pati mo yung ano kay Long na pisto.
Magandang magandang umaga po, Sir Inad. Isang mapagpalang.
Magandang umaga naman, Kapitan.
Ang ngayon pong araw na ito ay napakarami pong bisita ng ating mahal na mayor. Ito po, kagulo po sila ngayon dito sa harapan ng uh, ano, sa harapan ng opisina ng ating mahal na mayor. Mayor, talagang pag Mayor, Mayor, talagang paglunes ay talagang ganito. Marami ka talagang mga bisita. Dapat ikay may pamirinda dito, Mayor. Sige pare, at maraming nagka-comment doon sa iyong Siopao, ha. Pagpatuloy mo lang at nagalingan mo pa ng uh, luto para sarapan mo pa ng luto, ha? Sige.
Yung tamong kin, maraming nagreklamo. Yung fifteen agawin sixteen.
Hindi ah. Ah, yung... Dapat daw nga eh, hindi daw fifteen yun, dapat daw sixteen dahil sobrang sarap. Ano? Da Sige, Kuya Benny, ingat, ingat, ingat.
Kasama yun?
Mayor, talagang ganyan pag Lunes. Talagang puno ang iyong opisina, ha? At ako'y naniniwala naman, talagang gulping sipag ng iyong executive assistant. Mayor Sali.
Yung siomay na lima twenty, gawin mong anim, twenty.
Oh. Ah, ayan po. Marami pong nag-comment doon sa sarap ng Siopao ng ating kaibigan.
Di ba, Long?
Dahil ang Siopao po niya ay fifteen pesos, ang siomay niya ay sa limang piraso ay twenty pesos. Ang dami pong nag-comment. Dapat daw po ay sixteen pesos ang Siopao. At ang five pieces naman ay twenty-five pesos. Dahil gulping sarap daw po ng Siopao. Basta po doon lang po kayo pumunta sa may harapan po ng palengke ng bayan ng Pinamalayan.
Bitin ka mo sa lima.
At nandun po ang ating kaibigan na masarap mag-Siopao.
Magkano yun?
Sige pre, ingat, ingat. Sige, okay.
Vlog nito. Magkano yun? Lalagyan niya eh. Punta muna sa palengke, hahanap ng isda.
Ano, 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 ano sabi, ano sabi mo?
Ang bida ay pupunta ng palengke.
Ay. At.
Hahanap ng may ulam.
Oh, sige Sir Inad, sige.
Yan po.
Oh, sige, ingat po ikaw Sir Inad ha.
Sige. Maraming salamat.
Salamat po sa pagbisita.